Hello, KathDen lovers and KathDen followers! Abay, totoo nga ba na si Alden Richards ay makikipag business partner with Miss Kathryn Bernardo para sa kanilang extension ng kanilang isla?
Isang
Napakagandang news po, no? Isa sa mga article na nabasa po natin from Daily Hotmails News kung saan ay meron pong dineklara or dineclare itong si Miss Kathryn Bernardo that this year 2025, pagkatapos nga maging successful at talaga namang binabalik-balikan yung kanilang Isla Amara doon po sa Palawan kung saan kasama niya po dito si Piolo Pascual bilang kanyang business partner. Base po sa article na ito, ito po ay inilabas ng January 7, 2024, Daily Hotmail News or dailynews.com na big news nga daw di umano ang kapamilya superstar na si Kathryn Bernardo dahil nagbukas or magbubukas. Parang meron tinatawag na extension, no? I-extend po nila dahil yung kanilang property para po sa kanila pong beachfront hotel and resort sa El Nido, Palawan na Isla Amara. Ang proyektong ito ay patunay na kanyang determinasyon at pagiging hands-on sa mga bagay na mahalaga sa kanya mula sa showbiz hanggang sa negosyo. Ang naturang hotel at resort ay pinangalan ng Isla Amara at yung kanilang additional po is Casa Bernardo naman na matatagpuan sa isa sa mga pinakamagandang bahagi ng El Nido na napapalibutan ito ng pristine white sand beaches, crystal clear waters and breathtaking na tanawin ng mga limestone cliff. Isang tunay na paraiso para sa mga lokal at dayuhang turista. Ayon po sa Insider, ang property ay may modern tropical design na sumasailalim sa simpleng ngunit eleganteng estilo ni Kathryn. So, lahat po ng mga nakikita natin or lahat po ng mga pinagawa dito is hands-on po si Miss Kat. Mahilig kasi siya, kung meron po akong isang nabasa na parang si Kathryn, yung bahay niya ngayon, nakita niya po yan sa mga prestigious magazines. Yun yung pinaggayahan niya ng ilan. So, may tinatawag na luxury villa, may malaking villa na private pools, garden views, perpekto para sa couples at pamilya, beachfront suites at world-class amenities. Pero what is good thing about this one is that meron pong napapabalita na tila baga may isang tao na gusto rin po na doon po sa kanilang maibubuksan na hotel, no, dito po sa El Nido, Palawan, eh, napapabalitang si Alden Richards ay naimpluwensyahan na magkaroon po sila ng tinatawag na collaboration or parang mag-i-invest itong si Alden Richards para dun sa pinakabagong 3-star hotel na bubuksan po ni Miss Kathryn Bernardo. I don't know kung kasama din si Piolo Pascual dito kasi dun po sa Isla Amara, kasama niya pong negosyante or kasama niya po as a business partner si Mr. Piolo. Kaya mas super close sila dahil ang ganda ng kanilang tandem dun sa kanilang beach resort na yon. This time, May napapabalita na parang si Alden Richards ay balak na mag-invest dito po kasi alam naman natin si Alden po very business-minded siya. Sa dami ng mga McDonald's niya na mga branches, 'di ba? Talagang yung sarili niya talagang branches. At the same time, yung kanyang mga restaurant, no? Sa iba't ibang lugar, 'di ba? Very successful po yung mga yon. And of course, syempre, open din naman po si Alden Richards sa mga ganitong klase ng mga negosyo. Kaya naman, isa yan sa mga napapabalita, which means na mas lalalim pa ang kanilang magiging relasyon if ever na matutuloy yung kanilang business partner, na pagiging business partner dito. Ayon naman sa ibang mga showbiz critics, parang ayaw nilang pumayag na maganap yun kasi nga, just in case daw na magkaroon ng relationship na, di ba? At talagang ano na sila, maging okay na sila, baka daw mangyari, magkaroon ng problema silang dalawa sa relationship is mauulit na naman yung nangyari dun sa kanyang ex-boyfriend na si Daniel na parang nagsulian sila, di ba? Parang yung mga business partners, yung mga business na tandem po sila katulad ng mga salon na binuksan po nilang dalawa na ang pangalan is Cat Nails yon. So, ano yun, nagbawian sila hanggang sa nung nag-break po sila is binawi ni Miss Kat yun, yung binalik niya yung investment ni Mr. Daniel Padilla doon, tapos sinarili niya na lang yun at tinanggal, mainiba na po at ang pinakapangalan po ng salon na yun. So, yun naman yung ano, yun yung sinasabi ng ilan sa mga showbiz critics, ano. Pero syempre, wag muna tayo mag-jump into that conclusion. Hayaan muna natin na magkaroon sila ng collaboration dito po sa tinatawag na hotels, beach hotels na bubuksan nga po soon, this year 2025. So, balitaan ko po kayo with regards to that. Of course, before anything else, syempre, kailangan po na natin na magbasa at mag-react sa ilan sa mga komento at reaction po ninyo patungkol naman sa ating latest updates. So, unahin natin ang komento mula sa isang viewer po natin, si Miss Be Manangan. Sabi niya, "Happy Three Kings, Ma'am Daredz. Napakinggan na din yung tungkol dun sa anak ni Maine at Alden." So, nilinaw na nga ni Alden na wala pa siyang anak. Pinagpipilitan nila, nakakaloka, di sila makamove on. Basta ako, #KathDen, tandem 2025 and forever. Ayan. Totoo po yan. Hanggang sa ngayon, maraming beses na rin naman po. Maging si Maine Mendoza nga, nagsalita na rin siya with regards dun sa napaka nakakapagod na ano na issue patungkol dyan. Tinawag niya nga delusional ang mga AlDub fans. Sabi ni Renato Sayan, meron din ako nakitang video, mabilisin lang video clip yun, pero same clothes yung suot ni Kat, kuha sa Chuki parking area. May bumati kasi kay Kat, tas kumaway lang si Kat at sumakay na sa yan, tatlo sila ang babae. Pero hindi visible ang mukha ng dalawang maliban kay Kat dahil lumingon siya nung may tumawag sa kanya. Nakita ko yung isa sa mga IG story ng uploader ng video. Alam natin yung IG story good for 12 hours lang, mawawala na ang and ayaw na sigurong i-re-upload yung video, but sure ako, the very same day sa birthday ni Alden yon. Actually po, wala na tayong kailangan pang patunayan yun dahil ang dami ng mga ebidensyang nagkalat. Sabi pa niya, Ay, si Miss Dema naman yan. So, yung mga evidence po kasi na lumalabas ngayon is katulad po ng pag-alis ni Alden, 'di ba? Parang dati, umaalis siya bago mag-birthday. Banding yung birthday niya. Ngayon, pagkatapos ng birthday niya, tsaka pa lang sila umalis. No? Nakita siya sa airport. And sabi ni Ma'am Shitelma, baka umabot pa ng 3 billion ang kita ng HLA dahil ipapalabas po ito sa MIFF sa LA. Mahirap na talagang maabot ang record na ito, which is true. No? So, dahil ipapalabas din siya this January 10 sa Taiwan, yung kanila pong movie na Hello Love Again. Tapos, sa MIFF, isa rin siya sa mga kasama doon. Sabi ni Sir Joel, sana talaga masundan ng HLA maski di na Joy at Ethan. Ibang klaseng movie naman. Basta silang dalawa ang bida kasi sayang. True naman, hindi naman po talaga inaalis sa sistema or sa plano na hindi sila magkakaroon ng another movie kasi parang ano na siya, kinumpirma na po siya, 'di ba? And sabi ni Miss Baby Busano, inaantay ko na nga sa Netflix ang Hello Love Again kasi ang sarap niyang kulitin-kulitin sa panonood at iiyak ka at tatawa. Very true naman tayo dyan, no? Kasi medyo matatagalan pa yun, lalo na pinapalabas pa rin po siya sa mga sinihan. So, medyo matagal pa bago ilabas. At yung Incognito pala nitong si Mr. Daniel Padilla kasama ng ilang mga co-stars niya is mapapanood pala yun sa Netflix, hindi po sa Free TV. Yun po yung kanilang sinabi sa kanilang mall media day. So, that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAREDZ TV. God bless everyone!